Master, may dudukotin ako.
Ano?
<laughs> Sana hindi magalit mga master kasi may nagbantay ba.
Eh, may nagbantay mga sir. Okay ra ka nikot ko to sir.
Kaya na yung guba, dako pa ning guba.
Ha?
Dako pa ning guba.
Amor ginoon pod, wa man pod ni repair. So yun, mga sir, magandang umaga sa ating lahat mga sir, no. Good morning. So, bye, nandito pala kami ngayon sa Isla Tambo mga sir. Ah.
Oh, good morning sa lahat mga master.
Medyo iba pa yung boses ko mga sir ba kasi galing pa ako sa trangkaso mga sir, lagnat, sipon saka ubo. So bali mga sir, ang plano sana namin ngayon ni Master, nagdala kami ng lambat to kasi mga lambat kami dun sa ano ba, sa may bunganga.
Oh, sa bunganga ba?
Eh kaso mga sir, nakalabay si Master dito ng ano, butas ng alimango.
Grabe law mo.
Tama kayo?
Law mo.
Ah, pagising to, pagising ka dito.
Okay na, maputar ni.
Ay, sinusubukan niya. Shoutout sa inyong lahat mga sir, sa mga solid supporters sa amin dyan, solid viewers na nanood sa amin ngayon. Mga sir, sana mapanood niyo yung ginawa ni Master Dan kahapon. Nanisid sila, kasama sila Kuya Ramzo. Hindi ako <laughs> nakasama mga sir kasi nga iba pa yung pakiramdam ko.
Sana hindi kayo naduling mga master. <laughs>
Ngayon lang ako nakaligo mga sir ba.
Oh.
Kaya back to adventure na naman tayo. Papunta sa mga isla-isla ba. Medyo iba yung panahon ngayon mga sir. Medyo ano siya, <coughs> makulimlim tapos mahangin. Pagbiyahe namin dito ni Master Dan, napaka ano, malaki yung mga alon mga sir.
Mm.
Shoutout dia, shoutout pala kay Ninong Lito dyan, kay Ninang J.
Oh, shout out.
Maraming maraming salamat talaga sa blessing na binigay niyo po sa amin dito.
Shout out, shout out.
Shoutout, maraming salamat.
Maraming salamat.
<laughs> Kay ano din, shoutout din kay ano dyan, kay Tulgong. Shoutout kay ano din, sino ba yun?
Tulgong. Kasi tulgong ba?
Ay, Tulgong ba?
Aw.
Shoutout kay sino ba yun? Kay Ma'am Jocelyn Harrison, kay Ma'am from Santa Maria, California, kay sa mga sulid, kay sino pa ba yun?
<laughs> Oh, shout out, ma'am. Oh, shout out, ma'am.
Kay Jennifer Santa Ana, Maripel Santa Ana, kay UGTV, Juris Magdura, kay Kuya Ganggang, kay Gus Oracle, shoutout.
Oh. Oh, shout out. Tubig na, sir.
Ha?
Tubig na.
Pasensya na kayo mama sir kung hindi ako nakadala ng shoutout ba. Kasi nagmamadali ako papunta dito mama sir. Maraming salamat din kay Ninong Lito, kaninang J, sa pag ano, sa pagbigay sa akin ng internet mama sir doon sa apartment. Grabe. Sobrang nagpapasalamat ako sa kanila ba kasi hindi na iba yung turing nila dito sa amin ba. Para na ring anak nila kami yung turing nila sa amin mga sir. Thank you, thank you talaga sa blessing na binigay niyo po sa amin dito. Ninang J, Ninong Lito, amping mo kayo na diha sa ano, sa Japan.
Naglisod ba, sir?
Ha?
Lisod.
Lisod?
Mm.
Di ka maitok lang sir, wa pod. Og naitok panahag batang ibadlong. <laughs>
Ba, basi pudlungon tag-apil.
Dagan juga, dagan dito pa dong.
Na gyud.
Na?
Na.
Apil gini sa boron mama sir, mamukot ra bonta me.
Alimango ba kani? Suga-suga.
Ah, apil na.
Parang alimango.
Limango?
Ha?
Na para mama sir, may isang butas pa. Nandun oh.
Oh.
Isa.
Sana may laman yan ba? Dako-dako na ba, sir? Maulam na.
Maulam na?
Kaya ito lang pagkubkob ba, sir eh.
<laughs> Walang gamo, wala kaming itak mga master. Nalimutan ni Master Dan. Padalhin.
Okay lang yan kasi malambat lang sana kami mga master ba.
Ang lambat nga lang. Kaso nakita kami ng ano ba? Ah, hindi naman ito eh. Kung nagalit pa rin lang yun nagda-deck dyan mga master, hagbay ra kami ipagalitan kasi nagkutkut-kutkut kami dito. Pero giba naman tong pispan na to mga master, oh. Malaki yung giba nito.
Giba to lahat kaya kit-kutan nila ng ano ba, putik out.
Parang hindi na to re-repair no.
Repair nila. Pero matagal pa to.
Matagal pa to, ikabat pag mga 2 ka tuig, 3 ka tuig mga master. <clears throat>
Kini, kuha na ni.
Yan, huli na daw yan. Tukuhit. Kung hindi kami mga alimango mga sir, makuha alimango.
Oh, adra.
Kung mamukot, kuhain og alimango mga sir.
Loh. Tara.
Pastilana.
Parang kuray ay parang ano, suga-suga.
Suga-suga, ah. Okay na yan.
Apingan.
Taba din yan mga sir, sugba lang namin yan.
Apingan.
Hindi namin isagol sa tinuwa kung makakahuli man kami ng isda ngayon mga sir. Ah. Pasensya na kayo sa kuha sa camera mga sir kasi medyo ano, mangitngit.
Mangitngit.
Nagpagupit na rin ako mga sir kasi napakalimutan ng ulo ko ba.
Oh, marami na daw kuto. <laughs>
<laughs> Marami ng kabaw nagsuroy-suroy. <laughs> Alimango, suga-suga. Dako, buko-buko lagi.
Ay, suga-suga jud.
Suga-suga.
Suga-suga.
Ah, okay na yan.
Grabe law ma, suga-suga.
<laughs> Palam lagi, hadlok ugma. Sudan ba? Nah.
Ya, ipakan na ni.
May isa pa na kukut-kutin si Masadan mga sir. Dito pa oh. Asa ba yun? Kani sir? Mura man pug suga-suga.
Suga lagi na.
Ano ba? Gilaos dai.
Aga. Ito pa ako eh.
Ayan mga sir, yung butas oh. Sana alimango to. Ito.
Mga suga-suga man ni.
Mga suga-suga no. Okay lang yan. Ah, dito pala maliwanag mga sir oh. Mangitngit gihapon. Ah, dito maliwanag mga sir. <laughs>
Suga-suga or mga dako ang bangag.
Ha?
Suga-suga gyud.
Dako na nga suga-suga.
Good size man. Gamay man gani.
Sure.
Lam kay bangag mga kala ko alimango ba.
<laughs>
Taray. Kuha na.
Yan, huli na yung suga-suga mga sir. Okay. <laughs>
Sa mali suga-suga may sud.
Pulang mata mga sir. Kumayar bagid.
Pagka may kaluon.
Ay, bantay yung til.
Usar gyud eh. Usar gyud sud.
Ay. Eh ano yan mga sir, ihawin namin yan.
Yaw.
Sali.
Di na to sa lagi sa tinula mga sir kasi ano ba? Mapait to.
Malayan. <laughs> Eh kuha na lang sir, putlig. Kuan.
Masarap to sa ano, inihaw.
Inihaw tsaka ginataan mga sir. Sarap yan.
Sa suga-suga sud.
<laughs> Kaning isa, klaro mo suga-suga po na eh.
Suga-suga po.
Pareha magbangag.
Da. Putol.
Pasok natin dito mga masir.
<clears throat>
Sali ito mga masir sa inihaw.
Inihaw lang yan. Pero sa ano, sa tinula, hindi namin sasali yan mga sir. Yan, may nagagawa ng dike mga sir. Oh. Si Manong ba? Yung tagabantay dito. Hindi alam mo kung ito sa?
Hindi na nakot ko suga-suga na.
Mura magsuga-suga, inana. Ganyan pala yung forma ng butas ng suga-suga mga sir.
Lom lagi no.
Go ma.
Magbang.
Dagan ang suga-suga diri ah. Ah. Dati magko-content sana kami ng suga-suga. Eh kaso nga lang, <clears throat> wala kaming nakita ng butas.
Walang makikita mga masir.
Eh. Yan. Bali mama sir, papunta na kami dun sa ano, sa may fish pan ba? Sa bunganga ng fish pan. Sana makahuli tayo dun ng mga tilapia mama sir, para makapagsabaw-sabaw tayo. Mamaya ulit ha, update ko lang kayo mama sir. Yon mama sir, <laughs> lambat na. Dito na kami sa ano.
Oh, lisya namin yung ano lambat mga masir.
Dito na kami sa spot. Shoutout kay kuya na gumagawa ng dike.
Oh, siya yung nagbantay dito mga masir.
Tara mama sir.
Tara, ito sa Mars. Tayo sa Mars.
Tara.
Mars.
Let's go home.
Tayo sa Mars.
<laughs> Mars.
Ayan mga masir, nasabit mga masir. Oh. Ah, tara.
Bitbita mo sir. Sabit nagbalik mo sir. Na.
Sige. Simula na tayo mga master.
Medyo baga-baga na yung lapok dito mga sir. Yun.
Lah, nalagi ko masir.
Na. Oh, sir.
May mga malaki dito mga masir.
Kuha na mo sir.
May lumukso pa dito.
Tara.
Sige lang.
Tigayan na mo.
Ito mga masir.
Matagal na rin kami. Ibutang, ibutang, ibutang. Ibutang lang. Matagal na rin kami hindi nakapaglambat.
Oh. Sana makahuli kami mga masir kahit ano ah, pang sabaw lang ba naming dalawa mga masir para makakain kami ng pang-umagahan. Ah, ano ko dito?
Di ako nga pas mga sir.
Tarungon.
Kaya na may talaba ko kaya.
<laughs> Ayan mga masir oh. Mga talaba.
Anong tingalon?
Oh, narabay sila na diya. Ay wa po no. Baw na nun.
Aba na na na. Wala, nakawa na ko sa bato.
Ha? May malaki dito magkibo-kibo mo kanina mga masir. Sana may bangus to ba?
Ay, kahoy.
Ha? Laka kada ko sa kahoy. Lah, nalagi masir.
Ha?
Nay nang lukso. Lukon.
Lukon?
Lukon na parang daliri ka laki ba? Ito mga masir ako kahoy. Kunin ko mo ito mga masir. Ta. Para hindi masabit sa na, nasabit na.
Kita ko na mga sir. Bako ah. Lala, labo na, labo na.
Ito mga masir, nasabit.
Lah, pagkuha mo sir.
Dagko lagi.
Sana makadakpat kami dito.
Oh. Yung mga bangus na malaki mga masir ba? Yan si master, naglipot-lipot na yan.
Siliko sa. Bantay mo sir, basta masabit.
Naon ko dito. Lah, dagko ang masir.
Ha?
Ni dagko. Mga bangus ni mga masir ba? Sana may bangus mga masir para makatulak. May malaki dito nagkibo-kibo.
Pangkit mo ka na.
Di, bangus na. Bangus or mga tilapia ba? Lah, nala ay mga gagmay lagi.
Naidag ko gini eh.
Nabitaw katong kibo ba?
Kasunod naman sa tuno ba, sir?
Ari ko sa pikas, mister.
Ay, lapok.
Dito ko. Oh. Lahag mo kayo no.
Oo.
Grabe. Hagbo na kay putik mga master, di na makita. Sobrang itim. Ba, ay day. Sinsya na mga master. Aga, daghang bato eh. Dito tayo. Tignan natin dito ba. Baka may nagkibo-kibo na. Ayan si master sa dulo. Pag walang huli mga master, dito kami kakain. Ayun o. <laughs> Dumidikit na daming talaba mga master. Oh. Ah. Jackpot pa rin yan kasi may ano. Naglook. Ano sa to? Nagbitay-bitay? Lah. Ay, pukot de. <laughs> Murag ni gibira.
Pero mas na. Ito.
Para mga good size lang to mga master. Diyan sila sa gitna. Tapos likos-likosin namin mga master ba. Dapig namin yung lambat.
Likosin namin ito mga master. Sana makahuli.
Oh. Idapig namin yung lambat mga master. Ano, kamayan namin ba? Isudsud sa ilalim. Para makuha talaga ba?
Sundan ko muna yung batuan.
Yan. Sundin. Para may mahuli ba? Sana may ano to mga master, may yung lukon ba? Usa nga Tagalog master? Sipod?
<laughs> Nasaran nga na na.
<laughs> Sugpo.
Kanang.
Oh, sugpo. Lah, unsa ni?
Taro.
Lukso? Lah, may tuway oh.
Tuway.
Tuway mga master, pangkilaw.
Mukot makatagtuway ano eh.
<laughs>
Mahina-hinay ko masala idapig.
Lah. Gagmay man ang lukso. Agoy.
Sayad.
Na. May sabit dito mga master, kahoy. Nailokon diri lukso. Sugpo ba?
Malayo pa naman yung distansya mga sir.
Oh. Sana makahuli tayo mga master.
Hindi na namin pasukin sa loob kasi susunod yan sila sa apak.
Lah.
Naman?
Tilapia. Iye, tara tara.
Ha?
Iye, nakadagan.
Kuday, tulungan kamera.
Nakatakbo yung tilapia mga master. Na ano sa pa ako ba?
Master, mamaya ulit. Update lang namin kayo pag may sumabit na.
Oh, sudsud muna namin mga master.
Patulungan. Patulungan muna namin to ni Master Dan.
Oh, mamaya mga master.
Ano? Meron?
Meron, meron. Unsa man ni?
Ha?
Taas man.
Tangkid na?
La! <laughs> Sugpo.
Dakos.
Lokon mga masir, laki.
Kadakos lukon mga sir. Balik, balik, balik.
Ah!
Medyo hindi maliwanag. Oh, yan mga sir oh.
Ah, kadako.
<laughs> Yeah, dako as lukon eh.
Oh.
Untag na apa ni Master.
Sugpo mga masir. Ano meron pa? Pisgain ko mga masir para hindi makalukso.
Oh. Mga sir, manghanga kasi to. Pag ano ba? Pag medyo lubog na yung tubig mga sir, para silang na ano. Ano ba yun?
Hindi lang masir, hindi ko anon kanang di iduot ba para mahikapan ba.
Di ay dot, di kuan ra. Oh. Para mag ano mga sir, para maluya mga lukon, lubog-lubugin namin.
Ang
Tanay.
nalagi manok mga bangus ni mga masir. May malaki pa dito mga bangus.
Pero yung mas marami siguro dito, mga lukon.
Eh.
Sana makarami tayo ng lukon mga sir, kasi masarap isabaw ng ano, pasayan ngayon. Mga kuan ba, tiger prawn ko sa English kung tawagin mga sir.
Ay bukan.
<sighs> Oh. Buti lang nakatiming kami na may laman mga sir. Pero isa pa yung nahuli namin.
Isa pa.
Di pa kami sigurado kung marami talaga. Pero may mag-ano naman, may nagkibo-kibo ba?
May
Ayan, kinakapa-kapa ni Master Dan.
kapain ko para mas mahuli ba.
Ay, lay duot Master.
Oh,
Ipababora ang batuan. Ganyan lang pala yung tik-tik mga sir.
tak nung tabla.
Sa lukon?
Sugpo nung ta.
Lah, daming sugpo dito.
Mansir.
Ha?
Dara.
Na?
Unsa ni? Uy, bugaong.
Ha? Bugaong? Ayun, bugaong mga sir.
Oh, good size.
Okay yan, sabaw-sabaw.
Okay na to. Ha! Bugaong.
<laughs> Labay lang namin yan. Ah, napakaputik mga sir. Oh. Kasi dati mga sir, pag nalambat kami dito, isasahid talaga namin. So ano pala yun? Wrong pala yun mga sir.
Aro.
Wrong grammar pala yun.
<laughs>
Dapat talaga nasa ibabaw lang yung ano.
Oh, yung mga lambat ba?
O yung lambat. Kasi pag sinudsod, maano yung mga...
Yan ah. La, agad masag.
Oh, oh.
Maak na.
Apil na natin alimasag. Mamaya na siguro yan kunin.
Oh. Ano ito mga ano to?
Saan to? Yung amoy ng putik mga sir ba? Parang ano, parang nilapuan na itlog mga sir. <laughs> Para? Dapig-dapig natin to. Ay, lailobong sir. Lah. Ah, mo itong lukon eh. Lagay ko muna yung camera mga sir ah.
Lo, lo.
Anuin ko muna.
Nabuhi lagi.
Anuin ko muna mga sir. Tulungan ko muna si Master Dan ba? Na mag ano.
Lo, lo, lo.
Na magdapig-dapig sa lambat.
Darag 18 eh.
Ah. Kailangan na itong tuwa. <laughs>
Pagkuan eh.
Yan mga sir. Napakalaking lukon. Malaki daw, malaki. Ha?
Ang laki sugpo.
<laughs> Ayan mga sir, malaki daw.
Oh.
Sama.
<laughs>
Allah! Kadako agi.
Ang kadako.
<laughs> Nabdi.
Oh. Saan pagko? Lah, lah.
Lah, bangos.
Tara bangus. Bangus sir.
Dali, dali. Ay, ay, ayaw, ayaw, agi adas to nga.
May bangus, may bangus.
Kadako lukon mo sir eh.
<laughs> Aray. Ah, tanong. Saan pagko sir? Asa ni?
Lah, sabit na.
Nagsabit lagi.
Hawan doon.
Oh, ito ko. Kunin ko mo tong sugpo.
Taktas tayo sa pukot mga sir.
Nasabit, nasabit tara. Nasa ilaw sir.
Isa na. Bawal tayo dumaan sa loob. Tara mga sir ay.
Agi ka na. <laughs> Kadak. Agay. Ah, awa.
Kadako mga sir.
<laughs> Kadak ng sugpo ito ni.
Oh, grabe, nahirapan ako sa ano ba?
Nasa ilaw sir. Ilaw. Bangus na dako.
Saan man?
Kaya ilaw.
Man.
Wa. Ay.
Ibalik to.
Tara Masir, ako ito diri Masir.
Oh.
Layo. Agi kadako.
Ako loko no. Wa mas na wa mas sir.
Nara diri. Wa dia.
Naktas man ka to.
Wa. Satu diri.
Kurkurog naman tong pokot.
Gawas to.
Ibalik to. Ay, si Master Dan na lang siguro magdapig mga sir kasi malapit na naman yung lambat. <sighs>
Diri wa nang diri.
Dapig pa na. Pikot naman na.
Lah, tara. Ayan lo.
Ha?
Ah, umiit na sa kita oy.
<laughs>
Na isda.
Sis na.
Wa.
Sakto mga sir, pangtula namin.
Dara. Dara.
So na.
Lah. Tilapia.
Tilapia? Ayun, tilapia mga sir.
Tilapia mga Masir.
Yan yung masarap kainin mga sir, tilapia. Medyo matagal kami hindi nakain ng auman. Oh, auman. Kuan ba? Arroyo.
Arroyo.
Tara. Malaki na.
Ah! <laughs>
<laughs> Malaki na mga sir.
Bangus lagi.
May bangus lagi. Kung tagwa ito nakagawas mo sir. Nagawas to, di gitu pa sabaw.
Nara to diri.
Ha?
Nara to diri.
Ganito lang pala yung technique mga sir. Masos Mariusip. Hindi na pala kailangan iduot-duot yung lambat.
Lah, lah.
Lah, aman.
Damang din damang.
Katam to nimo eh.
Okay, grig. Sis, na dinamang Masir.
Ito. Ay.
Ala, dako ang lukon lagi.
Ha?
Dako ang lukon.
Gigigi lang. Sangit na.
Siyang oy.
Sarap sana mga pa mama sir.
Ang lukon lagi.
Gi. Ito na bahala dia.
Dara, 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 dara.
Tara. Asa man?
Dara, lukon, lukon.
Tara, lukon. <laughs>
<laughs>
Lukon na pod. Agke. Grabe mama sir lukon. Nagkuha.
Allah.
Sus mama sir oh.
Ano mo sih? <laughs> Kadagkong lukon.
<laughs> Medyo maano nga lang mama sir, medyo ayan oh, sige sir. Oh, medyo maitim mama sir.
Ah!
Kikadako, ah mama sir.
Nagkal ang lukon Masir.
Sus, kalamian ni sabon mama sir. Labay, ilabay, ilabay, dito.
Napalagi ni.
Labog. Da, sus, kasabaw gimi Master Dan ron.
Napalagi Masir.
<laughs> Napa na?
Naibang sa ni.
Lubog-lubogon kayo na to masir, basig na pa yung mga lukon ba?
Napalagi. Ini na.
Nga na yung mga masir.
Dakong kay bangus ato lagi.
Nalagi bangus lagi, naranas ka na sod. Aga ko, alag mulukso lagi po na eh.
Di na. Action.
Pangalawang lambat nito ma'am sir, imposible na na pangalawa kasi may mga apak na namin ba. Pupunta na sila sa apak namin mga sir. Kaya din siguro maraming lukon dito kasi maputik siya mga sir ba. Mababaw yung tubig pero yung putik pagkapaa. <laughs> Na, grabe.
Grabe dito lagi.
Dito yung bangus sabit kanina, hindi ko naabutan.
Lukon lukon eh.
Kuag lukon rin naka-timing kami ni Master Dan. Basin nga nag-harvest na sir.
Wow. Wala ni, nanagko na dun eh.
Manong lagi kita las. Ay, dugay na po ito, buwan na po ito no. Yan, kinakapa na Master Dan sa gilid.
Tangkig man.
<laughs> Nawagig bangos, tali.
Sangan.
Kami lokon diri ko.
Kuha atong tumoy, Master.
Ha?
Aron di ka maglisod. Katong tumoy ba? Na ilagay na naman dyan sa ano, sa may kabila para madapig. Nadapig na kasi dito, mga master, oh. Dito na lang yung area na hindi na ano, na anuhan ng lambat. Ah, wag tang gigilanat ani, mga sir, kahigop og sabaw. Saan?
Lah.
So?
Bangus.
Sana kaya yung bangus, mga sir.
Lah, nara, nara.
Ha? Tara.
Na lagi na, na.
Bantay, sig mulukso na, mga sir.
Ay bangus, ay bangus.
Baka tatalon ba?
Di na, di na.
Laway gyud mi ani, mga sir, pag tumalon yan. Alam nyo na yung bangus, mga sir.
Oo.
Hilig yan sa talon-talon.
Mabilis yung tumalon mga master.
Oh.
Sana hindi ito makatalon.
Makalukso lang. <laughs> Eh, di na zero, mama sir. Nakasugpo na kami ng ano. Malaki, malalaki pang sugpo, mama sir.
Iyay.
Maruan yung bangus eh.
Parang ay gagmay man.
Ha? Nam, tidak ko ganyan.
Narito.
Masabit.
Iyay.
Hindi na dali, mama sir. Mahirap kasi maglakad dito. Napakahagbo ba?
Gaon na dire.
Ay, sudla.
Ha?
Ay, sudla.
Apa na ko ba? Tingnan
Yan, sinisikop ni Master Dan. Yun, wala na, mama sir.
Lagi.
Barag po ko dito, mama sir. Isagad gigayo. Nawa gig bangus no.
Wa lagi.
Sabit na to.
Wa lagi.
Nawala na, mama sir.
May sud.
Yun na lang siguro.
Agay.
Oh.
Ah, maniit.
<laughs> Okay. Tagbo dito, mama sir. Nawa gid. Sayang, mama sir.
Wa lagi.
Medyo good size na lang to. Medyo good size na yung bangus na yun. Yan, susubukan pa na idapig talaga, mama sir.
Na meron pa to ba?
Oo. Baka meron pa ba?
Eh. Oh, lagi. Wala.
Wala na gid siya, mama sir. Asa ka to na agi? Imposible ano?
Dako to.
Mama sir, imposible kayo, mama sir. Asa to na agi? Di mama sir, gikapa na mo di, mama sir.
Asa?
Dia.
Oh, palagi. Masih na ni sud. Ato kalap na to.
Eh, wala na, mama sir.
Baka meron pa ba?
Tara, sugpo, mama sir. Ano dai, bugaong. Bugaong, good size. Ah, kunin natin to, mama sir. May lato pang sabaw. Hooks na ba? Nawala yung bangus. Ano naman to?
Wala yung bangus.
Ah, nakalapot, mama sir. Sobrang liit. Lumapot sa lambat.
Dapo na lagi dako lagi.
Ha?
Ano dako?
Signal to diha? Yan, sinusubukan pa ni Master na nakapain.
Baka nandito lang ba pumasok ba?
Oo, baka nandyan lang. Wala na mga sir.
Wagit.
Yun lang talaga yung laman dito. Tapos mga sugpo.
Wagit.
Parang malalaman mo kasi yung sugpo mga sir. Ah, ano yan, lulutang ba? Pag ganito nakalubog yung tubig.
Marami pa itong sugpo mga master. Kaso nasa gilid-gilid siguro to ba?
Gilid-gilid. Pero na ano naman namin yung lambat, nalibot na ganun.
Ito man eh.
Pusin na natin to. Kasi mga sir, parang ano, wala na. Tapos, panguhain namin yung mga sabit na ano.
Da tapi sa kanila master.
Atos ayan. Panguhain namin yung mga sabit na mga maniit ba. Mga limasag mga sir kasi sago namin sa ano, sa tinola mga sir.
Sabi sa tinula.
Oh. No, imposible ano, asa ka tong bangusa?
Asa na to?
Sayang mga sir.
Diri ba to? Nasa dito to diri.
Kurog-kurog gina diha. Asa ko na sir gina diha. Wa gyud. Wala mga sir. Yan, liligpitin muna namin yung lambat mga sir. Kita-kits lang tayo mamaya pag ano na, pag nagkuha-kuha na tayo sa sabit mga sir. Ayan, mga sir. Bali, galing kami doon, tiningnan namin yung spot mga sir kung okay ba siya panglambatan. Eh kaso nga lang mga sir, ang dami ng kahoy na nakaharang ba. Tapos mga sir, ay medyo wala ding isda. Kaya, yung huli, asa naman itong mga, kuwan mga sir, mga maniit.
Easy doon mga master. Nandun sa
Mama sir, ito lang yung huli namin.
apat na sugpo.
<laughs> Dapat na sugpo.
Okay to mga master kasi malalaki ba?
Oh, malaki na mama sir. Oh.
Ah.
Dagko kaya mama sir. Aba, aba.
Malaki pa sa tudlo ay kumagko ng ano mga master.
Ayan mama sir. Oh.
Hayag man diha master.
Medyo madilim. Ha? Hayag day.
Hayag. Oh.
Ayan mama sir. Oh.
Kih kadagko.
Sugpo. Ah. Hayag day, mura mag tiliwag ko no.
Hayag eh.
Dire. Tabnil mama sir ba?
IDR de.
Oh. Mama sir oh. Tara.
Ah, <laughs> kadagkong sugpo ang tono eh.
Daming sugpo mama sir. Ay dami, nalaki.
Ang lalaki ang mga nagsupo.
Ito mama sir. Sasabawin namin to. Ito.
Oh.
Bali, may ano din dyan, mga maniit.
May alimasag mga master.
Asa naman to?
Nasa sibot.
Ana, sibot, mga ilang piraso.
Mga apat siguro yun.
Mapagkuha na to na tong lambay gani ano. Itong nisabit di ba?
<laughs>
Mama sir, ito lang yung makayanan. Buti na nga lang, may ano, may laman yung ano mama sir, yung spot.
Oh,
Kasi yung nakaraan, zero kami talaga ni Master Dan.
zero kami dito mga master.
Kahit isa talaga. Kita niyo man siguro sa video namin mama sir, yung mga previous upload namin ba. Kahit isa, kahit maniit mama sir, wala.
<laughs>
<laughs> So yan, mama sir, siguro kita-kits tayo sa part 2 nitong video na to mama sir ha.
Oh.
Magsasabaw tayo mama sir, kain tayo.
Magsabaw tayo ng ano, sugpo.
Oh, ramihan lang namin ng maniit mama sir.
Oh, yun.
Mamaya ulit sa part 2 mama sir.
Kita kits.